Maayong buntag, sir. Ma'am.
Maayong buntag pod.
Hmm.
Buntag, sir.
Sa ngalan na to, sir?
Amado Reforsado.
Imong middle name?
Nobilo.
Nobilo. Ikaw, ma'am. Sa ngalan mo, ma'am?
Nida Arenas Barrio.
Mm-mm. Ito pala mga idol, si ma'am ay siya ang nag-recommend sa akin na pwede ba ma-picture ang ancestral house nila, sir. So nandito ako ngayon para na ma-picture natin ang ancestral house nila ni sir. So kini nga balay, sir ba, wala gyud na giusab, wala na renovate.
Wala. Wa gyud. Mao ra gyud ang plastara. Ah, ki kini na ni kuan diha oh, na naguba na lagi.
Ang diferensya lang niya ay nani dingding sa ilalom sa una.
Oh, kana na dingding man na unta ano.
Mm. Kini siya, sir, oh. Gikan pagtukod, mao na gini siya.
Oh, mao na gyud na siya.
Porma niya.
Oh.
Murag mao na gina siya, sir, ay kay kanang kuan wala man gini siya ingon nga gi-repair.
Oh, mao na gyud na siya.
Hala ba, grabe no.
Oh, karaan gid siya ay siya.
Mingawa ni kuan diri eh.
Kali pa ning kuan oh.
<laughs> Mingaw kayo.
Ha?
Mao ning yung ko.
Wala karaan, sir.
Mm.
Kay diri man to siya sa una oh nga manaka ni
Manabta niyo na yung
Grabe no.
diri.
yung
Kini mao ni iyang gamit gyud.
Oh, kana. Oh, iyahan ang rosaryuhan.
Mm.
Kabantay gyud ana kay mananabtan man gyud na siya.
Di gani ka niya makita pag human, ah, bunalan gyud ka.
Mm.
Kamo tanan mga igsoon, gagmay pa mo.
Hmm. Yari, luhod mi diri.
Mao na gini porma.
Mm.
Mo ni pud mo.
Ano? Namatay imong mama time sa kasal sa imong magulang.
Sa oh, pagkasal sa akong kuan, maguwang nga bay.
Wala ba? Pero agi kasal imong magulang ba diri?
Di ani ra gyud, ani.
Nya imong mama, ah, siya namatay.
Dinhi hindi dito na taas pag kuan na pag larga na unta sila dito pag di pauli na ang kuan,
Simbahan.
Ganas na ganas.
ang ganas na ba, ganas na.
Ay, kamulo na giday og kuan.
Oh, ganas na.
So sa
Mauli na unta sila sa kuan Looc Salay. Kita mo aning video aning balaya nga karaan, kung naamoy ika katabang gamay nga maka-repair sa akong tulo nga usin, tagaisag ko ninyo gamay. Eh,
Sige sir, salamat sir.
Welcome to Zard's House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang tahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zard's House of History.
Maayong buntag, sir. Ma'am.
Maayong buntag pod.
Buntag, sir.
Hmm. Sa ngalan na to, sir?
Amado Reforsado.
Imong middle name?
Nobilo.
Nobilo. Ikaw, ma'am, sa ngalan mo, ma'am?
Nida Arenas Barrio.
Mm-mm. Ito pala mga idol, si ma'am ay siya ang nag-recommend sa akin na pwede ba ma-picture ang ancestral house nila, sir. So nandito ako ngayon para na Ma-picture natin ang ancestral house nila ni Sir. Unsa gani kuan diri, ma'am, kanang lokasyon?
Purok four Gutapol, Kibawe, Bukidnon.
Kibawe, Bukidnon. Okay. So sir, kini nga balay sir, kinsa gitagiya ni? Ang original tagiya?
Kuan akong amahan lagi. Uh, Justino Reforsado.
Imong amahan sing unsa ngalan?
Justino Reforsado.
Ay, iyang middle name?
Salim.
Salim?
Salim.
Mm-mm. Dayon ngalan sa imong
Elena.
Elena, iyang middle name?
Elena Reforsado. Kuan Nobilo iyang kuan. Kuan pa sa akong inahan. Eh, nakaminyo sa kuan Reforsado.
Oo, yung papa na dayon. Okay. Para ibutang na to diri. Pila mo ka buok igsoon, sir?
Pulo.
Pila ka bae?
Li, kuan lima-lima mi.
Ah, gwapo itong <laughs>
Lima.
Hmm, lima-lima bitaw na sila.
Tapos ikaw sir, ikaw pila ka?
Kuan ko, ka pulo ko.
Ikaw ang kinamanghuran.
Kamanghuran mo ko. Oh.
Pila na edad nimo ron?
Kuan na saisinta na.
Oh, imagine mo kinamanghuran siya unya sixty.
Hmm.
Unya pila ang gap sir sa
Tag duha mi. Tag duha ka tuig
Katuig.
duha ka tuig?
kanang
So ten to twenty.
twenty.
Mm. So kini nga balay sir, wala nakakatiman og unsa nga tuig kani gitukod?
wa na gyud katimaan.
Ikaw ma'am?
Wala gyud ko katimaan ni sir, pero diri man gud tigagian.
<laughs> Mm.
Murag karaan na gyud siya.
Sa nahinumduman nimo ma'am, pilay edad nimo mao na gining pormaha?
Pagka hinumdum gyud nako og buot, nana gyud ni siya nga balay.
Mao na gini. Pero nakita gid nimo sila ma'am, si papa niya ug mama?
Ang iya na lang papa ay ang akong naapsan, iyang mama wala na ko kay apas.
Mm, wala na day.
Hmm.
Wala.
Murag bata pa man iyang mama namatay.
Ah, bata-bata pa day.
Hmm.
Layo pa ang gap nila usa namatay yung papa.
Oh, murag layo kay murag kuan na gyud, idada na gyud iyang papa namatay ani, murag nana sa eighty plus.
Layo layo pa mga
Mm.
Gulang naman gyud siya.
So wala history pod yung papa nga pagkamatay siyang mama, naminyo na pod siya layo, wala.
Wala.
wa gyud.
Mm. Dayon sir, sa ganina imong gi-istorya sa dili pataon kam, namatay imong mama time sa kasal sa imong magulang?
Pa oh, pagkasal sa akong kuan, maguwang nga bay.
Wala ba? Pero agi kasal imong magulang ba dire?
Di ani ra gyud, ani.
Yan.
Nya imong mama, ah, siya namatay?
Dinhi hindi dito na taas pag kuan na pag larga na unta sila dito pag
Ganas.
Simbahan.
di pauli na ang kuan, ang ganas na,
Ganas na, ganas.
Ay, kamulo na giday og kuan.
ah, ganas na. Oh, ganas na.
So sa
Pauli na unta sila sa kuan Luok Salay.
mm.
Taga Luok Salay man to iyang bana.
Okay, dito ang bana.
Mm.
Kasi ngalan na to sir nga magulang nimo? Babae.
Kuan Perlita.
Iyang bana karon, apelyido.
Kuan. Luloy kuan to, maiso.
So, so sa time nga pagkasal gyud diri, bibo ang panahon, imong mama naglisod na siguro to, no?
Ni kalit ra man to, kuan kuno kasing-kasing.
Ha?
Weak siya kasing-kasing.
Pero daan na to nagibati.
Ah, ba't wa man ko ka kuan po kalit ra man to. Kalit ra man.
Nana ra ba nang week og kasing-kasing kay usobrahan ka kahappy.
Kuan kasing-kasing diretso ba?
Mm.
Hmm.
Diretso ba?
Diba? Naditso gid siya.
Diretso gyud pag tabang kuan gyud dayon siya.
Niya wala na to na dayon imong magulang paganas.
Oh.
Unsa man to?
Awa na bilin sila.
Kato na lang mga lakinan mo'y
Kato na lang iyang mga igsuon ginikanan.
grabe no.
Ah, nanguli sila sila bilin dire.
Unsa ka to nga tuig ma'am, wa pa ka katimaan.
Ako asa ko katimaan.
Di wala ko katimaan ana sir ay pero naa na siguro ko ana pero murag dili na ko makuan kay akong
Oh, na na.
Bata pa kayo.
mama naman lang dayon po nag-istorya ana nga ang ilang mama namatay pagkasal sa iyang magulang.
Hmm, grabe nga ko ano pagsukod. Aman ka puyo yung magulang ron katong
Kuan dito sa kuan, Lilingayon.
mm. So karon sir, ikaw ra magid isa diri. Imo na gining balay, imo gining kabilin.
Oh, kuan ni kay na na may tagsa nilang balay pod sa maguwang.
Mm.
Mm, pero wala pa ka naminyo sir.
Wala.
Sukad sa una.
Naa man gud.
Ah, kapuyo ra. Sa una.
Katuyo niya.
Pero pila ra ka tuig?
Ba't pila sa tuig ay.
May na lang daw to sir nga di siya magpasan og
Tilaw-tilaw.
Oh.
kanang kuan.
<laughs>
<laughs> Lusong saka sa langit. <laughs>
Pero wala, wala mo ka anak.
Wala.
So sayang sir no, wala kay gamit na bilin diha nga kanang gamit pa gyud sa imong papa ba.
Hmm, lagi. Nauntay makina na dala man sa igsuon dito sa
Ah, gi-preserve to nila. So, salamat ma'am nga nagkontak ka sa kuha.
Oh.
Mm. Kay ako ma'am, pag once nga na magkontak, tagaan gid ako nagpanahon. Ako na siya nga itong schedulean.
Mm.
So karon na anak ko diri mao nga nagpasalamat sad ko nga kay sir ug sa imuha. Mm.
Oh, salamat sad kay sir kay imo gyud gitagaag higayon.
Mm. Sa una sir, ma'am, unsay trabaho sa iyang papa?
Mm.
ah, kuan ra dire.
Mag-uuma man niyang papa then siya
Mag-uumo ra.
Farm.
Umo ra.
ang manahi ay mado.
Dili akong inahan.
Ah.
Manahiyay. Yung anak mo gud sa una gyud.
Ah, tay ra gud mga kuan gud, mga gusi nga
Mm. Repair lang.
Ilang mga sanina mga ana.
mm, sanina.
Pero imong papa kuan gyud kanang pa, farm ra mag-uuma gyud.
Mag-uuma ra gyud.
Kay sa una nga panahon inana man gyud muguuma.
Hmm,
So kini nga balay sir ba wala gyud na giusab, wala na renovate.
Wala. Wa gyud. Mao ra gyud ang plastara. Ah, ki kini na ni kuan diha oh, na naguba na lagi.
Ang diferensya lang niya ay nani dingding sa ilalom sa una.
Oh, kana na dingding man na unta ano.
Mm. Burag buos niya, buos.
Buos niya oh.
Mm.
Naguba na lagi.
Ang ang sin niya sin tulo.
Tulo na. <laughs> Na, na, nagadaot na.
So basin sir og naay mga followers nato, solid followers nato na maluoy. Basin daig naay muhatag nga <laughs> paayo sa o.
Pangsin. Hmm.
Maabot ra gyapon na sa imuha. Mm. So pwede na to tan-awon dia sir. Padung sa taas, oh.
Oo, kani. Kana tanawa na oh. Magtuwa ko diri sa taas.
Sada ra ba na diha kay ma, ma, magduyan ba gihapon ni Mad?
Ay, ay, tuyok na gyud.
Guyod bitaw gini iyang balay.
Kini siya sir oh. Gikan pagtukod, mao na gini siya.
Oh, mao na gyud na siya.
Porma niya.
Oh.
Murag mao na gina siya sir ay kay kanang kuan wala man gini siya ingon nga gi-repair.
Oh, mao ra gyud na siya.
Hala ba, grabe no.
Oh, karaan gid siya ay siya.
Grabe no.
Karaan na gid kay siya okay. Oh, nga ang kuan na gid kay siya ba?
Kini non tugas gini siya ma'am.
Ha?
Tugas.
Tugas din ingon ani sir, dili ba ni siya katong unsa ni nga kahoy gani oy?
Mm. Balayong.
Murag unsa ngalan gani? Unsa gani ning ngalan?
Lawaan.
Ah, lawaan.
Dili. Kini tugas si siya oh.
Lawaan ning tugas mado?
Mm. Grabe no.
Oh, gwapo pa kayang salog dari sir oh.
Mingawa ni kuan diri eh.
Ah, late late pa ning kuan eh.
<laughs> Mingaw kayo.
Ha?
<laughs>
Ayun na lang nagubuhay mong sapatos sir.
Ay kay mabuling.
Daan ni man gud sa una, madiri ni magsigig saka.
Hala ba?
Kay daghan man tambis diri sa ila.
Kini mga picture sir, kini kini mga picture. I-explain po ni.
Ay, sa iyang pag-umangkon.
Ah, sa ako na ning pag-umangkon ni.
Sagdi lang iapil na nato. Anak sa imong
Magulang.
Ay, kuan na ni.
magulang nga ha?
Kang din, linlin na, kang linlin na.
Murag ma oh, kalinlin sa akong pag-umangkon na.
Pag umangkon na nakapuyo diri.
Kasal. Hmm.
Hmm, kapuyo dire.
Nga may ngalan no?
Oh, linlin.
Linlin.
Unsa ni isa?
Romeo na isa.
Romy man iyang bana.
Ah, ah ron sa kapuyo.
Ah, nagbuwag na po sila.
Nagbulag na sila sir oy.
<laughs> Kini sir.
Nagbuwag na po.
Kinsa ning anak?
Ah, anak na ani.
Ah, anak niya.
Oh, bana sa iyong
Hmm.
Hmm.
Ang picture sa akong mago ay kuan ginikanan na toran tulingayo.
Sayang no, nauntay makuan ba? Picture nga nga.
Diri man gud na ako nakita sa una oh.
Wa na gyud oh. Wa na gyud.
Oo, oh, pakita ang ron. Ah, nakita nimo, ma'am.
Diha na ako nakita ng picture sa una sa iyang papa, daan na artal man gud na nila diha oh.
Diyan na. Ah, gidala to sa maguwang lagi.
Na ilang karaan nga artal oh, naan sila crucifix, daan na cru- crucifix
Ba?
Karaan.
no. Karaan kay na iyang
Oh, kini.
Karaan.
crucifix.
Oh.
Kay mananabtan man to ilang papa.
Man manabtan man to.
Mm.
Mananabtan
Wa gyud kad
Ano kuan oh.
dito yung papa?
kadlawon pa wa na.
Abi na ko
Magkuan na mi.
Magkuan na to, magrosaryo na to.
Mga Rosario.
abi na ko og kanang kuan ma'am, mananabtan murag na sa bae.
Mananabtan to ilang
Di ah,
Laki.
papa. Kahinumdum ko
taga kuan man.
Ano ba?
adto oh.
Di di am na siya nagpuyo kuno sa
So iya ginigamit.
Iyahan ang gamit.
Nabilin.
mga gamit.
Mm.
Oh, gamit ni tatay.
Kanang kahon niya, Mad.
Mm.
Iyahan na karaan na, Mad.
Oh.
Kini apil ni kay iya man eh.
Mm, lagi mo na karaan. Oh, mo na karaan, sir.
Kini mo ni yung ko
Mm.
Kay diri man to siya sa una oh nga manaka mi
manabtan niyo na yung
Grabe no.
diri.
yung
Oh, kana.
Kini mo ni iyang gamit gyud.
Oh, iyahan ang rosaryuhan.
Mm.
Kabantay gyud ana kay mananabtan man gyud na siya.
So imagine mo.
Mm.
Iya pa ning gamit gid sa una.
Karaan.
Ay ba?
alas sais lagi di, dinhi na mi magampo na.
Alas sais sa kada kada adlaw.
Kuan hapon. Oh, kada hapon gyud.
Kada hapon niya buhaton. Sukuan kay siya ma'am ba?
Hmm.
May magway bunal,
Religyoso kay siya.
Eh, dito man siya nagpuyo sa kuan ko.
may magway bunal og dili mangluhod.
Hmm, luhod gyud.
<laughs> Dire dinhi dinhi mismo.
Luhod gyud. Luhod diri.
Di gani ka niya makita pag human, ah, bunalan gyud ka.
Mm.
Kamo tanan mga igsoon, gagmay pa mo.
Hmm. Yari, luhod mi diri.
Mao na gining porma.
Mm.
Mo ni porma.
Ano?
Devoted gyud iyang papa.
Nya unsa ni hinumduman nimo sir nga iyang pangaral sa imuha? Kini iha pa niya no.
Ang kana iyahan ang gamit.
Iya na ang kato iyang gamit nga kuan nga nagandahot naman to.
Ay no.
Nga guro man tong in Spanish.
Gi.
Kuan ka nang kinastila.
Kinatsila.
Nga mga unsa kanang burag
Kinatsila ba nga kuan nga di ma oh.
sulat? Burag librito? Unsa man siya?
Di kuan ba nga kinatsila nga kuan.
Kay natsila man gud ang mga nanabtan sa una, sir.
Hmm, manabtan sa una.
Mo ba?
Mga kuan kinatsila.
Kanang dili gay ta ka litok.
Hmm.
Ah, di ita kalito kay kinatsila man.
Mm.
Mo po'y litokon si imong papa sa una.
Murag katsina.
No.
Katsina ti mong papa mado.
Dili ay na di, dito man to nag sa kuan
Dili ba to siya apil bitaw ng mga sundalo bitaw sa karaan sa una sa ngalan nga na, na sir?
Hapon?
Huh?
ambot ka ato.
Kay nganong mo iga litokon niya magampo siya.
Oh, nay uban lito ko niya kuan. Nay kuan lagi ato nga kuan sinultian.
Kay ipaluhod gyud mo tanan sa una sir.
Paluhod oy.
Alas sais kada adlaw gyud.
Alas sais.
To grabe serbisyo niya no.
Alas sais.
Nananabtan to kay numdum dai ko ato mananabtan to siya
Mananabtan siya mo serbisyo gyapon sa lain.
Manabtan.
Oh.
Di ba? Unsay pormal na to iyang papa?
Taas kitog ilong iyang papa, ma-imagine pa nako tong kuan.
Buwan.
Ang gid sa iya, taas kay tog ilong then puti.
Taas pod siya.
Dili, gamay. Gamay man do?
Gamay, gamay.
Gamay.
Hmm.
Mm, kay pagsakit gid niya ato sir, diri gid mi mag-anhian mi diri kay ana tambis.
Mm. Mm. Mm.
Ilang tambis manaka day mi padung sa tabay then manaka day mi diri tan-aw mi sa iya.
Nali kay binuhi sir, aham ni kapuyo.
Ah, ko aray. Di ana pero akong gi ko ana.
Di mo na siya maak.
Di na. Wa na na.
Mm.
Ako nang gipuwag.
Unsa may sakit adto niya yung papa sir?
Kuan do, kanang Wa nay kuan iyang pikas kuan ba?
Kusog.
Kusog.
Mm, kuan siya
Trabaho siguro niya sa una, no?
Mm.
paralyzed.
Paralyzed.
Kuan kay siya kay serbisyo uban biya serbisyo og kuan kada Domingo ri ba magsimba ilan na. Pu iya kada kada hapon gyud.
Ito. Mm, ay kuan lagi kada hapon alas sais na.
Hmm, nawag.
Kuan ta.
Nakanday sila naka.
Mm, load eh.
So pagkawala niya sir, wala wala ninyo nasunod ang iyang kuan.
Wala na. Na nabi nagtagaan na
Naaman to'y gitagaan si Ma Mauro no.
Mm.
Mauro oh.
Na, kung ingon ana day sir no, kung ihatag nimo dili nimo tumanon, murag
Na kuan man. Na kuan ba?
Mm mm mm.
makuan gyud day ka no.
Na
Mm.
Na nadaot gyud iyang kuan.
daot iyang utok.
Pang hantod karon.
Awa na namatay na pod.
Wala na pud siya, namatay siya.
Unya ang iyahang kinamagulangan dili.
Namatay na pod. Dili.
Dili ikapila to sinang Mauro.
Ika kuan to. Uno, dua. Ikaupat gikan ako.
Gihatag ito si imong papa siya mo gibinlan.
Hmm, siya
Hmm.
Nya wa niya gituman.
gibinlan. Wala.
Manutuman.
Nya pagka pagkawala niya ana po to napasa.
Ah, wala na.
Kuan man na sa sir. Pa once nga kabilin mo gina siya.
Kabilin.
Hmm.
Palitan ka to namatay mo to siya naa man to isurrender ra gyud to sa kuan. Pwede to mm, para nga dili tuloy-tuloy ang burag panghitabo nga di maayo ba.
Do sa pare no. Pwede ra siya sa pare. Kay burag dili niya makaya ang kanang katong nga serbisyo sa tigulang ba.
Mm.
Serbisyo manggod.
Grabe to nga kuan nga tigulang ma'am, naay ginasunod adto kay imagine mo kada alas sais sa ha- hapon.
Hmm.
Dugay pud maman sir.
Ah, dali ra gud.
Ampo lang.
Ampo ra. Mga alas sais.
Pero dili mo patingugon. O ipasunod.
Ay, na, naipa, uh, tinog pod.
Murag nay sabat sila. Murag gasabat sila.
Laba.
Hmm, pasabat ba?
<laughs>
Ah, kadyot ra gud. Pila ra ka minuto to.
Ang sakit ra to iyang nakuanan sir, magulang na gid siya namatay. Mm.
Tigulang na siya sir kay nagbidress man gyud to siya diri amang magulang ato gaw atiman.
Buwang na.
Kay naa man gyud mi diri pero mi gyud mi kada adlaw gyud mi gaagi diri kay magsag-o mi diri sa ubos.
Mm. Mm.
Then manaka ra dayon mi diri kay murag open lang bitaw siya nga balay.
Mayo pod lang batasan.
Sa kana og oh.
Mayo pod. Mailan nung mayo kay open lang siya ba.
Sila gid ang among karaan pud gyud kay nga silingan ba.
Mm.
Mura ra min pud ming mga maigsuon ba.
Dinhi gid ilang kwarto sa una sir, imong mama ug papa.
Hmm, kini. Hmm, ari.
Katrin nila mo na.
Oh, ay, kuan na ni.
Lahi na.
Refer na na mad.
Mm.
Ah, dugo-dugo na sa ning kuan na.
Binulo oy unsa pa iyang gamit diri nga mga karaan sir kanang iya gyud.
Wala na.
Kini mga bag-o na nimo ni.
Ako ano nang kuan na kini.
Katong iya gyud ba nga kabilin?
Wala na.
Wala na gid na.
Wala na kuan kini.
Ang mga imo na ni.
Oh, kini ra.
Nakakita pa unta pa.
Kini kini sir.
Ay, kuan na ako.
I, imuha na ni. Katong yung iya unta ba?
Oh. Wala na.
Mm.
Kanira. Yung kabilin.
Mor gini iya sulod ani.
Mao ra gina.
Kato unta tong kaban dahil sila na sila'y banga, wala na.
Makaban wa na. Mga banga wala na.
Wala na pud ka nagsunod sir nga magkuan ka, mag magampo dire.
Ah, wala na eh.
Uy no. Mga haplas ni, haplas.
Wala na kini kini ra may ang kabilin no, kini ra.
Kini ra gyud.
Yang mga santos.
Mga buak ka ni sir ba?
Santos, mga buak eh.
Kini na lang may makuano. Kini dako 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 ba kini kuan sir, dako bara na ni wala lang taon pero dako kini bili.
Kana siya ang crucifix. Dako kay nagbalyo.
Mm.
Imo ginahipusando.
Ano? Mm. Di imuha naman ning kuan. Wa pagi magdagkot ka dire kada alas sais dagkutan mo kandila. Sabi no.
Ana ram dagkot ko na, kalag. <laughs>
Aman sila nalubong dapit sir.
Kaya dito lang Kibawe. Pero ay ang lubong sa akong ginikanan na kuan man sa pagkuan ba pagbuldo sa kuan. Kuan nagkarsada.
Imong mama, ang papa.
Papa to ara dito gyapon na napatungan sa akong maguwang.
Kay kasagaran man gud ma'am, dili na ko makuha ang sakto nga birth namatyan, adtuon gyud ako nag-interview.
Wala na dito ang lapida nila.
To dito sa akong sa akong ginig kuan amahan.
Naay kuan dito, naay sa tawag ana, naay lapida.
Ah. Mm, kanang lapida.
Lapida, lapida. Mm.
Mm.
Pulisod man dumdumon gud.
Gani.
Isod gyud.
Di ka kabalong pug hadapita ang Mitiros Kibawe, pero wa ko kabalong hadapita nga dako man gud na.
Dako.
Dako lagi.
Naay bag-o, naay daan. So to ato sa daan.
May bag-o na daan.
Nato sa daan.
Daghan man kayo.
Ayos daan.
Napay mga kahoy dagko kayo.
Oh, mm.
Kasulod dibi ko diha. Awi no. Kini daan ni sir, mao gini ilang abuhan sa una.
Kusina.
Oh, mao wa na ya. Mga pana.
Kini kini, sure ko bro, mao gyapon ilang no.
Oh, mo niyo. Lamisa.
Karaan gid kay nga lamisa na ba?
Daan.
Kini sir, berkaraan gini sir ba?
Ah, di na.
Dili.
Di na.
Ikaw ba inani mo tas lolo sa una?
Di na karaan.
Kini bag-o na sir.
Ah, kining ko.
Mailan man nimong bag-o na. Pero mao gini porma sa abuhan sa una.
Mao. Na na <laughs> nagahum um, mo lagi palitanan na kog sin kay wa na gino.
Kini mga sino oh. Wala gid na ilisan ang seno, mao gini siya.
Mm, mao gyud na siya.
Ano, nahugmak na lagi.
Ah, burag ka ng daan na, burag yan na nang gisapawan ang dinha kay grabe naman gid na siya katulo gyud.
Ang kini wa na.
Pero kani diya kakaraan pag gid siya diri oh. Diri gyud yung sisaka.
Na lagi naglangkat na oy. Lisod na sin.
Sa una nga panahon ma'am, buhi pa iyang papa, nanay kuryente.
Wala pa. Kuan pa niya among kuryente diri twenty sixteen mad na.
Wala.
Ah, wala pa tay kuryente sa una.
Wala. Kuan pa kana unsay ngalan anang
Lampara.
Ro, no, Petromax.
lampara katong Petromax.
Petromax.
Ah, yan ang Petromax mad.
Oh, ambot ah na.
Mm.
Naa na sila Petromax
<laughs>
Oh, di ba?
kay pag
Pagdala sa akong mga maguwang.
kay kada gabi magbigil mi diri naman Petromax nila diri wala naman.
Taday tatog day mga kuan day.
Lampara wa na.
Imo na nagbutangan na sir.
Na ako na nang ibutang ani ko kay wa na nango lusno na lagi.
Kay lata man ang kuan. Mingawan nimo diri no, ikaw ray magkaon, ikaw ray isa. <laughs> Itaw.
Manay minyo.
Maghikay. Ngita sila kag mapartner mo sir.
Hmm? <laughs>
Wala, tiguang na.
Adili ay. Gwapong gito na ikauban, sir.
Na, eh, bitaw.
Hmm. Laay oy, nap kay cellphone.
Wa po ko cellphone.
Ana yun kinaanad naman ka sa imong kuan.
Ah, nang ko ganay ko og cellphone cellphone.
Hmm. Pero kumusta imong kuan, sir, panginabuhi? Tere.
Ay, okay gyapon.
Kay umama no. Dayon, unsa ra gipantanom sa imong area, sir?
Kini lubi ako na may tanong ani, lubi.
O ba?
Hmm.
Dayon, ang sa imong mga igsoon dito wala, boss.
Ah, dito banda.
Ik- ikaw ra po'y nagatiman.
Di ito ah, ako mga pag-umangko na nagatiman.
Iya iya na sila.
Ay, ang imuhar gid imong giatiman.
Hmm.
Unsa kadako imong bahin po, sir?
Kuan ra ay mabaw ra sa hektarya.
Ay, okay na na ay. Dapat magngita kag kuan, sir. Makaliwat pa ba?
<laughs>
Aron na po kay kabinlan sa imong
Kabutang kabutan kabutangan.
oh. Wala man na, sir, no? Importante nga. Kumusta man imong health karon? Kung imong lawas okay mamati.
Ah, ay haway bukton.
Kasa ko ano sa trabaho man na, sir.
Trabaho.
Trabaho na nimo nga nana. Pero sa imong mga pagkaon, bugas, mga sudan, dili di mo paliton. Palit ka pon.
Naman ko'y na kuan-kuan po nabasak gamay ba sa akong maguwang.
Wow.
Hmm. Kuan na pod mura sa na akong na kuan no.
Bahinan ka. Bahin.
Bahin, ah, tagaan sana ako ang mga
Ay, daghan man kag bahin niya. <laughs> Dili din mo ibaligya, sir.
di mao ra sad na mo.
Dili din mo ibaligya.
Ah, di ay konsumo ay tagaan po na akong mga igsuon ko.
Konsumo ra.
Pagumangko niya.
Oh.
Mayo kay kuan ra. Mingaw ka rin sa imong T V, function pa.
Ay, ano ay hanap-hanap na.
<laughs>
Daot na.
Moron pa na yung kalingawan daw.
Mingaw kay ka reserva. Kini mao man gini mga sira gid sa una karon.
Karaan nga sila, no?
Oh.
Ah, di.
Kini siya mani balayong. Ilhan man nimong tugas kay puti. Kini balayong.
Bayong ni. Um,
Mm. Mingaw kay ka reserva.
bayong ng pula.
Oh, pula. Boss ma'am, unsay mo istorya ma'am nga naanhi ko ang imong gi-request?
Oh, nalipay gid ko sir nga imong gitagaan gyud panahon nga nianhi ka. Abi man ako layo kayo kay ga-stock na ko imong kuan ba na may naawan.
Makakita mo aning video aning balaya nga karaan kung naamoy ika katabang gamay nga maka-repair sa akong tulo nga sin, tagaisag ko ninyo gamay. Eh.
Sige sir, salamat sir. Sige.